Hello mga manay! Ako nga po pala si Sheryl Diana Poliquit at isa po akong Philippine Domestic Helper na nagtatrabaho habang nag-aaral dito sa bansang Kuwait. Tara, samahan ninyo ako na gumala dito sa Kuwait City. Ganyan po kalaki at kaganda ang mga building nila dito. At ako po ay nandito banda sa Grand Hyper. Shout out Grand Hyper! Baka naman! <laughs> Pinaikot ko po ang kamera mga manay para makita ninyo kung gaano kaganda ang Kuwait City. At ayan pa, nagpa-cute-cute pa ako dyan mga manay. <laughs> Dahil po yun siya sa init. O tingnan nyo yung mukha ko, parang nag-transform, di ba? <laughs> At uh, mainit po talaga dito sa bansang Kuwait ngayon guys. Summer naman kasi dito ngayon. At ganito po talaga ang hitsura mo kapag ikaw ay magbabad sa mainit na araw, di ba? At habang ako pala ay nagvi-video dyan, ay nagsasalita ako pero hindi ko alam kung anong sinasabi ko dyan, di ba? Sana all. <laughs> Kailangan ko kasing i-voicemail ko na lang para ma-express ko ang aking nararamdaman. O, di ba? Sana all. <laughs> Naghugot pa ang lola ninyo, mga kamanay. <laughs> Sobrang stress talaga ang manay ninyo. Dahil ikaw ba naman nakakulong ng anim na araw sa loob ng tahanan ng amo nyo? Tapos ang maririnig nyo lang ay lagi nagbubunganga at tinitingnan pa ang mga gawa ninyo. Sana all, di ba? <laughs> Sino kayang naka-experience ng ganon? Ayan, sa kakadaldal ko, hindi ko tuloy napansin itong dalawa na ito ay nagmamarites. Charot, hindi po. Sila po ay tumitingin sa mga lugar dyan at tinuturo po ni Ruby Happy lang kung saan po banda ang fountain. O, diba? Sana all. At si Ate Bernadette Daguhoy naman ay nagtatanong kung saan banda ang dancing fountain na hinahanap namin mga kamanay. Be happy lang ang naging uh, tour guide namin. At eh, tinuturo niya sa amin kung saan makikita ang dancing fountain. At syempre, pinapakita niya din sa amin at tinuturo niya kung gaano kalawak ang park na ito. Matatagpuan niyo pala ang park na ito sa harap ng Catholic Church dito sa Kuwait City.
At sobra talagang ako ay namangha sa laki at lawak ng park na ito, mga kamanay. <laughs> Parang bata lang na gust- excited at gustong gumala, 'di ba? Sana all. At hindi pa ako nakontento dyan, guys. Binidyohan ko talaga at hinintay namin ang dancing fountain kung kailan siya lalabas, di ba? <laughs> Ganito lang naman talaga kababaw ang kaligayahan ko, mga kamanay, para ma-enjoy ko lang ang sarili ko dahil alam nyo naman, as what I said, ako po ay nagtatrabaho po sa loob ng bahay at anim na araw po ako nakakulong sa loob ng bahay ng amo ko. In God's will, natapos ko ang walong taon na kontrata ko habang ako ay gumagala dito sa Kuwait City. <laughs> Sa kakadaldal ko, mga kamanay, hindi ko napansin na nandito na pala kami sa fountain na hinahanap namin. At hindi lang po basta-basta na fountain lang po yan, guys. Meron pa po yang pailaw effect at saka with matching music. Talagang matutuwa ka sa dancing fountain na pinuntahan namin dito sa Kuwait City. Kung hindi pa nga oras ng aking pag-uwi ay gusto ko sanang manatili pa dyan, mga kamanay, dahil sobrang nabitin talaga ako sa napanood ko na dancing fountain. Every thirty minutes pala lumalabas ang dancing fountain. At alam ninyo, hindi lang kami ang nanonood dyan. Marami din po ang nanonood at nag-aabang sa dancing fountain dahil sobra talagang maganda at mamamangha ka sa fountain na ito. O, diba? Sana all! <laughs> At ayan na po guys, palapit na ng palapit at lalabas na po ang dancing fountain na hinaabangan natin. O, diba? Sana all! <laughs> O, diba? Parang nandito lang din kayo sa Kuwait at nanonood ng dancing fountain. Pagpasensyahan nyo na mga kamanay, tinanggal ko po ang music sa kadahilanan na baka ma-C P R tayo, diba? O, panoorin nyo na lang ang dancing fountain at ang pailaw effect. Sayang nga eh, hindi ko tuloy maisama ang music.
Ay, ganun naman talaga. But anyway, maging positive vibes pa rin po tayo mga kamanay. Dahil ito po ang gusto ko, na maging masaya ako at maging masaya din kayo. Diba? Sana all! <laughs> Sobrang tuwa ko talaga nung ako ay nanonood dyan. At uh, alam nyo ba na marami ding nanonood at natutuwa. Kahit mga bata at matanda na natutuwa sa dancing fountain na yan. So mga kamanay, hanggang dito na lang kasi baka ako naman ay ma-dancing fountain sa bunganga ng amo ko, mga kamanay. <laughs> Sana po ay nagustuhan ninyo ang video na ito at sana din ay nag-enjoy kayong nanood sa dancing fountain dito sa bansang Kuwait. At hanggang sa muli po, maraming salamat and God bless us all. And bye-bye. Thanks for watching.